Hi guys! Welcome to my channel! Kukunin ko lang to kasi mananahi tayo mga sis. Ayun, bago yan, gusto ko lang i-share sa inyo na dumating na ako sa punto na nagsisisi na ako kung bakit ko pinutulan <laughs> yung buhok ko. Kasi, tawag doon, parang namiss ko, gusto ko mahaba ulit yung buhok ko. Eh, ang iksi ng putol ko. Pero okay lang yan kasi hindi naman ganun katagal humaba yung buhok ko. Hindi katulad nung nasa Pinas ako na ang tagal-tagal bago humaba ng buhok. Nung nandito ako sa Turkey, napapansin ko na ang bilis humaba ng buhok ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro sa, hindi ko alam. Basta, ayun. Kaya naghanap ako ng ano, ng solusyon. <laughs> Sila nga guys. Hi, baby!
Mommy.
I love you, baby.
Mommy,
Bitti mi senin cake? Nagbe-bake kasi siya ng cake. Nasaan ba cake?
Two, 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 two.
Nasaan?
Two, two, two.
Tu, tu, tu. Tamam, git senin bake yap orada senin cake. Tamam.
No.
Why? Bak, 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 tigis. Papatong na naman ya! <laughs> Merhaba. Merhaba. Bak düşersin dikkat et bak.
Bye.
Bak baba kızar bana. Bak baba duyuyor bana istiyor musun?
No, mommy.
Baba bana böyle yapar. Aa.
No, I no.
Na, aa.
No, ah.
No, ama düşer no. Ayun.
Ha?
Kaya naghahanap ako ng ay, may pirinç.
Mommy, Papa.
<laughs> Ayun, naghahanap ako ng solusyon paano humaba ulit yung buhok ko. Tapos, halos lahat na napanood ko na video na ginagamit nila, yung ano, yung fermented. Basta ayun yung fermented rice water. Basta ayun yun. So, wala akong ibang mahanap, kundi ayun yung puro na lumalabas na suggestion na para, ano, na humaba mabilis yung buhok mo. Dama na yapıyorsun bak? Düşersin dikkat et! Allah! Bak! Karılır ha! Ama olmaz öyle. Bak düşersin. Ayun. Sa dinabi-dami kong pinanood, ayun talaga yung lumalabas. Tapos, sabi ko sa asawa ko, gawin ko yun. Tapos sabi niya, sayang daw yung bigas, ba't ko kailangan gawin yun? Antayin ko na lang na humaba yung buhok ko. Ganyan. Sabi ko, tagal ko mag-aantay. Ayun. Tapos sabi niya, hayaan mo na kasi naman magsayang ka ng bigas. Pero, hindi ko siya sinunod, guys. Kumuha ko ng kadadakot ng konting-konti lang talaga ng bigas. Kasi naman yung iba, nakita ko kasi, Isang baso yung ginamit nila, lalo na yung mga taga-ibang bansa. Sabi ko, hindi ko kaya to, nakakonsensya ako. Hindi ginawa ko, isang dakot lang ng bigas yung kinuha ko. Tapos, ayun, yun yung tinago ko. Ayun yung gagawin kong pang-spray sa buhok. <laughs> Ayun, kaya, ano, konti lang yung ginamit ko para hindi ako makonsensya. Damla, ne yapıyorsun? Neden sen orada içinde? Nagtatago siya, hindi naman darating yung tatay niya. Andun pa sa balik doon, so nakikipagkwentuhan pa. So, ayun, let's go. Ha? Hadi, let's... Çiş var mı?
Yeah.
Ah, naiihi daw siya.
Ha.
Hadi, çık oradan. Hadi. Şimdi kapat onu. Ha guys, tingnan niyo pala oh. Itong jacket na to, may sure lang. Biliyor musun kendini? Marunong naman siyang umihi eh. Ayan, itong jacket na to guys. Oh, sobrang luma na to guys. Nasa akin to nung ano, nung 2006 pa. 2006, tapos 2007, namatay yung mama ko. Ito yung niregalo sa akin ni mama na ano, bago to. Tapos, dalawa to, tig-isa kami ng kuya ko. Ito na lang yung natira. Ito na lang yung nakasurvive sa gamit na binigay sa akin ni mama. Kaya hindi ko to tinatapon o hindi ko pinapamigay. Kahit lumang-luma na siya, tapos alam mo yung nagbabaklasan na yung ano niya, yung mga, yung katulad niya sa rack na yan, yung itim nawawala na. Tapos, basta ano na siya, sobrang lumang-luma na siya. Pero hindi ko siya tinatapon kasi ito lang yung ano ni mama sa akin, yung binigay niya na natira na lang. Wala nang ibang natitira sa akin na binigay yung mama ko, ayan na lang. Kaya talagang iniingat-ingatan ko yan. Kaya dinala ko yan dito sa Turkey, hindi ko talaga iniwan. Ayun. Hi guys! So ayun, magkakape tayo. Din, pinatong ko kayo sa ano, sa empty bottle. Ay, basta ganyan. Tapos, magkakape tayo. Nagpabili pala ako kay Murat ng instead of milk. Ayaw kasi ng milk. Tatai talaga ako. <laughs> Nagpabili ako sa kanya ng coffee mate. Mas, kaya lang yung coffee mate nila dito, hindi katulad nung sa atin sa Pinas na masarap. Masarap din naman to, pero mas okay ako dun sa ano, sa coffee mate natin. Ayun, kaya, pero okay lang din kasi naman sa gatas, mas okay sa akin to. Ayun, nagsimula na naman tayo magkape-kape. Kaya nagsimula na naman yung pagpalpitate-palpitate natin. Alam niyo, pag sa gabi, bigla ako nagigising kasi biglang parang pakiramdam ko biglang nag-aano yung, biglang, matawag dun, lumalakas yung kabog ng dibdib ko. Hindi naman matagal, mga isang segundo, dalawang, gaba ganyan, dalawang beses magpalpitate, isang beses magpalpitate. Ay, parang nasanay na ako, parang nawala na ako ng takot. Pero ano, hindi ko kinukwento kay Murat kasi sigurado ako itatapon niya na naman tong kape. Sayang lang din.
Kasi pinilit ko siya na magkape. Ay na, bumili ng kape. Ayun, kaya hindi ko siya kinukwento sa kanya. Kasi pag kwento ko, hindi niya naman ako pagkakapehin. Ayun. Nag-aano na ako, nagpapainit na ako ng tubig. Dalawang ganito yung nilalagay ko. Para mas, ano siya, mas white, mas, ano, matingkad yung, ewan ko basta ganun. Ang gulo, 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 gulo. Ayun. Tapos nagkape ako kahapon ng engot-engot kasi yung nilagay ko yung, ano, yung asin yung nilagay ko. Kasi parehas siya, oh. Tapos sabi ko, <laughs> engot-engot talaga, ayun. Marami yung sugar yung lalagay ko. Mas masarap kasi pag mas matamis yung ginagawa. Ayun. Tapos, pinakain ko na din si Damla. Ito yung aking mainit na kape. Mas gusto kong umiinom ng kape. Huy. Ano? May chichiria. Kaya lang walang chichiria. Kaya wala. Kape lang tayo. Tapos tingnan yung mga sis ang ginawa ko. Oh. Ginupit ko yung tubig na ano. Tapos nilalagyan ko ng mga, ano ba tawag dito? Walnuts. Basta yan. Tapos, araw-araw guys, nag-aano ako nito, nagtatawag doon, inaano ko siya. Basta ginaganon ko siya. Tapos, inihahagis ko sa labas. Kasi, yung karga dito, alam niyo ba yung karga dito? Mahilig sa ano, sa ganto. Talagang, mas, alam niyo, ang tatalino nila, kaya ginagawa ko, hinahagis ko sila dito araw-araw. Pero hindi ko sinasabi kay Murat kasi magagalit yun. Kasi ayaw niya. Isang beses okay lang, pero yung araw-arawin mo naman, hindi, nagagalit siya. May punto naman siya kasi binibili niya yan eh. Damla, tapos ipapakain mo lang sa karga.
Baby Baby cake.
Ne oldu? Yaptın mı cake?
Cake?
Yes?
Yeah.
Ah, yaptın mı cake? Bakayım, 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 bakayım. Cake yaptın mı cake?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Say hi. Say hi. 1, 2, 3. Ay, ama öyle. <laughs> Dikkat et yapıyor. Sen çok tehlikeli yapıyorsun bana ya. Bakayım.
Ya.
Ay, bir şey yok burada mama ya. Bakayım burada ama var mı acaba? Burada da yok. Ha, bu istiyor musun? Favorite niya guys to. Oh. Üçgen, üçgen, üçgen. Ay. Nahingal ako kay Damla. Off, off.
Oh.
Kızım ah.
Oh.
Here we go.
Oh, wow.
Oh, wow.
Sure.
Say thank you. Thank you. I love you.
Yaya.
Damla, hi.
I.
Damla, hi.
Mommy, I.
Love you.
Yaya. Chuba.
Chok chok. Love you, chok chok. Ay, mami, chok chok. Şimdi okay na tayo, mga sis. Damla, look at me. What are you doing?
Maybe ish.
Ah, iş mi yapıyorsun?
Mommy.
<laughs> Are you mommy? Wow, saati da var.
Mommy guitar.
Evet. Kim verdi sana onu?
Guitar.
Tita. Sen ne yapıyorsun? Ha?
A.
A?
D.
Evet.
O.
O nerede?
D.
Not O. That's Q. Bu O. O.
O D.
Yeah. What de?
Yes.
Tık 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 tık.
No.
No. Yoruldun mu sen?
No. No, she. Oh.
<laughs> Are you tired?
Mm-hmm.
You're tired?
Mm-hmm.
Ah, dikkat et tamam. Ay, Damlacık uyuyor. İyi geceler.
Mm-hmm.
Tamam.
Mm-hmm.
Dikkat et, kafe orada. Dikkat et tamam. Vay, tamam.
Mm-hmm.
Yavaş. Dikkat et dedim sana. Diyos ko. Ah, muntikan nang matapon yung kape natin.
I. Mommy.
Mami.
Mommy.
Ay, oh, yavaş yavaş.
Mommy.
Tamam. Damla, hi. Let me see if she's asleep na. Hi. Yes. Oh, ama gülüyor. Ama gülüyor bak. Gülüyor bak bakayım, gülüyor gülüyor. Gülüyor baby. Ah, gülüyor. <laughs> <laughs>
Evet.
G.
Evet.
Benim o chips dur.
No, no, no.
Benim chips ama o Damla.
Hayır, hayır. Damla'nın bunlar. Bunlar hepsi Damla'nın.
Kim almış sana Damla? Ha?
Kim aldı bunları?
Hangisi en lezzetli? Hangisi seç?
Here.
<laughs> Chips.
Kim aldı peki sana? Dur sana çıkaracağım.
Sen aç hem. Peynirli istiyorum.
Soğanlı bu.
Yok mu peynirli? Bu süt kırmızı, bu daha güzel.
Peynir soğan.
Bu sanki daha güzel.
Bu mu Damla'nın olsun?
Evet. <laughs> Bak çok güzel düşer.
Ha? <laughs> Şey nerede?
<laughs>
Mandal?
Ya.
Sana bir mandal yapsaydım.
Andaldo.
Sen yeme yeme.
Oo, en lezzetli. Verdin mi Damla?
Verdi. Verme başka verme, başka verme.
Ha.
Şimdi işimiz çok, işimiz çok. Bunları karşıya at. Hemen hallet, ekmeği kaldır günah. Ondan sonra
Ne ondan sonra?
sütü hemen kaynatalım.
Ne?
Ben kaynatacağım, tamam. Sana süt şeyini çıkarayım mı?
Ne?
Nerede? Aa.
Yere mi düştü ne?
Aa, neredeydi bu?
Onu orada.
Ha. Ha?
Teşekkür etsene bana.
Ben elimi yıkasam bir şey olur mu bunun üzerine? Damla ne yedi? Aa, sabunumuz yok burada.
Ben orada koymuşum.
Nerede?
Orada şey.
Banyoda.
Ağaç unuttum.
Dur gideyim orada yıkayayım.
Bumili si Murat ng chicken. Magchi-chicken kami ngayon. Ayan. Tapos pag lumalabas siya, meron na siyang dalang ganto. Para hindi na daw bumili sa labas kasi ano, tawag doon, gastos pa. <laughs> Bune! Isimit. Bu bardak atayım yoksa temiz bu?
Ha, temiz onlar, ellemedim onları.
Okay. Ayun. Nagdadala siya ng chai sa labas para doon nila inumin sa ng kaibigan niya sa labas para hindi na gastos. Bu tavuk öyle mi buzdolap? Şimdilik.
Normal buzdolabı. Sen söyledin mi o bardak, çay, tazeler İngilizce?
Ben söyledim. <laughs> <laughs> Ako rin pala taga-kupit niya. Tingnan niyo. Marami na siyang utang na babayaran sa akin. Kasi lagi ako yung taga-kupit ng buhok niya.
Ha, saç. Ha, kim kesti?
Anlamıyorsun ya değil mi?
Akira mı kesti?
Ben kestim başını.
Evet.
Ne çok güzel.
Berber Akira.
Gel koydum şimdi. Ayun. Tawag doon.
Çünkü kuaför tehlikeli artık. Böyle.
Kuaför.
Virüs, virüs.
Biliyorlar tabii.
Berber.
Abi biliyorlar. Magpapakulo daw siya ng gatas kasi maggagawa kami ng yogurt.
Bunun içinde ne var? İçinde ne var bunların?
Yok, bir şey yok.
Kaynatayım mı?
Kaynat gerek yok ki.
Dur.
Benim çok geliyor. Nasıl ayıp ya? Damlacık söyledi, ben sümük çıkarıyorum ya. Damlacık dedi. Mami, açıç ayıp. Ayun. Si Damla, masaya kasi meron siyang pasalubong na chips. <laughs> Hindi na kasi mangon na. <laughs> Laging galit. Laging galit si Damla. Hi, baby.
Hi, Mommy.
I love you.
Yoro.
What are you doing? Ha?
Baby girl.
Meşgulsün değil mi?
De.
Gül bakayım. Bana bak. Titi. <laughs> So, ayan. Busy siya magkalat. At tingnan niya guys ah. Ginawa ko sa buhok niya. Buti na lang di ko talaga pinutulan yung hair niya. Kasi 'di ba nagbabalak ako na putulan yung hair niya. Yung sa akin lang yung natuloy. Yung kanya, mahaba pa din. Hindi ko talaga siya puputulan. Tapos talaga inaalagaan ko yung buhok niya sa mga ganyan-ganyan. Wala na, ano naman ako. Nahilig na naman ako sa pag-aayos ng buhok. Ayan. Di ba, baby ko?
Yeah.
Yeah. Hi, guys! Ayun, tagal-tagal ko nang hindi nakakapagawa ng videos. Kaya lang, hindi halata kasi may mga luma ko na, ano, na videos na para pang-upload ko, ganyan. At saka, nagpapainit ako ng tubig kasi maglilinis ako nito. Ang mantika niya. Gusto kong balagyan muna ng mainit na tubig. Kakatapos lang kasi namin mag-almusal. Yung asawa ko umalis kasi bibili siya ng isda. Favorite niya kasi isda. Ayun, tsaka matagal na rin kami hindi nakakapag-isda. Isda, isda. So, ayun guys. Tapos, ayun. May gagawin ako. Ito. Itong aking rice water ay ilalagay ko dito. Para ipispis ko dito sa, ano ba ito tawag? Kasi guys, gusto kong humaba mabilis yung buhok ko kasi ayaw ko na ng maiksi. <laughs> Diba, ang bilis kong magsawa. Nagsisi ako kung bakit ko ginupitan yung buhok ko. Pero okay lang kasi, alam niyo ba nung naglagay ako nito, pangatlong beses ko na maglalagay ng rice fermented water. Nagsimula ako nung hindi nakaraang linggo eh.
2 weeks ago, mga ganyan. Tapos, mas pansin ko na mas bumibilis nga yung paghaba niya compare mo dun sa dating pinakita ko sa inyo na unang-unang nagupit ako ng video, ay ng buhok ko na sobrang iksi talaga. Ay, ganyan yung ginagawa ko kasi naghanap ako kung paano mas pabilisin humaba yung buhok ko. And ang pinakamalaking ay pinakamabilis at saka naka-recommend yata. Basta ganyan, rice fermented water. Ako ito, hindi to fermented guys. Kaninang umaga ko lang to ginawa. Tawag doon, ito yung pangalawang hugas. Pero mayroon talaga ako na naka-ferment, naka ano. Basta, ano na yun, 2 weeks, 2 weeks, ay 2 years, 2 days na nakaantay doon, nakatago. Hindi ko pinapakita sa asawa ko kasi magagalit yun. Kasi ayaw niya na mag-aksaya ako ng bigas para lang sa buhok ko. At saka humahaba naman talaga yung buhok. Kaya hintayin ko na lang daw. Kaya lang, hindi naman ako guys marami maglagay ng ano, isang dakot lang ng ano, ng bigas. Tapos si Damla, ay tinitingnan-tingnan ko. Naglalaro siya, ayun. Mas maya-maya maliligo ako. Kasi pupuspusan ko na rice water. Yung unang lagay ko, tsaka yung pangalawang lagay ko, ano yun, 3 days, 2 days na nag-antay. Sobrang, ano yung amoy niya, sobrang hinahabol ako ng langaw. <laughs> Kaya pinagsasaraduhan ko lahat ng bintana kasi pumapasok yung langaw, pumupunta sa buhok ko. Ayun, tapos, ano ba yung gagawin ko ayun? Ayun, maglilinis na ako nito, mga sis. Isa sa... Baby! May sinasabi siya. Ha?
Adi.
Acı?
Adi.
Aa, ne olmuş? Neden ağlıyor? Ağlıyor. Aa, düştü mü?
Pop.
Kaymış.
Pop.
Aa, tamam. Say hi baby to them.
Ah, yes.
Yes! Kalktı.
Happy, happy.
Happy. Happy. Gel. Anlat onlar kızım. Nasılsın dedi.
Pop.
Söyle hello. Gel. Ayaw niya talagang kukin. <laughs> Say hello. Ha, tamam aç kızım.
Dika.
Aa, dog.
Dika, dika.
Ah, pardon, yanlış yanlış kızım.
Baby, bye, no.
Baby bye. O mu?
Yeah.
<laughs> Gusto niya laruin yung ano, mga...
Mommy, ha.
Ha? Hi, bir şey olmaz, tekrar kalkıyor ano. Magsasali na tayo guys dito sa bote na ano, rice water. Pipispis natin sa madilim. Oh.
Kailangan ko to. Para shumot talaga dun sa bote. Kasi maliit yung bunganga ng bote. Hindi kayang biglaang buga. Ito guys, oh. Marami to. Maya-maya, pagligo ko, iaano ko, ibubuhos ko sa ulo ko. Ganyan yung ginagawa ko. Ganyan yung ginagawa ko. Ay! Ayun, ang ganda. Ang galing ng pagka-shoot. Gusto ko kasi, bago mag-summer ulit, humaba naman yung buhok ko. Yung kahit hindi naman sobrang haba, yung basta lumampas lang siya ng dito. Kasi, tawag doon, ayaw ko ng ano, nakalugay yung buhok ko tapos, ang iksi. Nagsawa ulit ako. Nalagay ko na. Tapos, ito yung ipapang-spray ko sa ulo ko. Tapos pala, ito pala, may nag-ano pala sa isang video ko, sa lumang video ko, may nagtanong kung paano daw kami nag-uusap ng asawa ko nung simula kasi nabanggit ko doon na hindi pa ako marunong mag-Turkish nung umpisa, umpisa syempre. Tapos hindi naman ganun kagaling mag-English yung asawa ko. So nag-uusap kami. Sa totoo lang, hindi kami masyado nag-uusap ng asawa ko. Pag mayroon siyang itatanong or kung mayroon akong itatanong, gumagamit kami ng Google Translate sa isa't isa, ganyan. Kaya, ayun yung paraan namin para mag-usap. Pero hindi naman talaga kami kasi masyado nag-uusap yung kwentuhan tungkol sa buhay namin. Hindi ganun. Nalaman na lang ng asawa ko yung nandito na ako sa Turkey, ano na ako yung mga about sa buhay ko. Nalaman niya na lang noon nung nandito na ako sa Turkey, marunong na kasi ako magkwento, gamitin yung salita nila. Kaya, ayun, mabilis na sa aking kwento ngayon. Tanong ko din sa asawa ko kung ano ba, nung umpisa, nung unang punta mo sa Pilipinas, sinabi mo ba sa ano, sa pamilya mo dito sa ano, sa Turkey, na pupunta ka ng Pinas para kitain ako? Tapos sabi ng asawa ko, hindi. Sabi ko, bakit? Kasi sabi niya, kasi hindi pa naman sure kung sasama ka sa akin or magpapakasal ka sa akin. Kaya hindi ko sinabi sa kanila. Sabi ko, kailan na lang nila nalaman? Sabi niya, nung papunta na daw ako dito sa Turkey, doon lang nalaman ng pamilya ng asawa ko na ano, na may iuuwi siyang babae dito sa Turkey. Kaya nagulat din siguro sila nung bigla akong dumating. Ayun. Hinihingi niya na yung phone ko. Kiss mami onca. Kiss mami onca. Çok çok istiyorum. <laughs> Hinihila niya parang ginamit ko. Say bye-bye. Damla, benim saç çok küçük değil mi?
Give me the
Söyle onları. Onları söyle Damla. Söyle, mami saç küçük söyle. Sonra Damla'nın büyük. Senin adı ne?
Damla Ajat. Adı ne? So, adı ne? Damla? Söyle. Evet, toka o toka. Senin adı ne? Damla? Ay, naglawagwag na yun. Oh. So, ayun lang guys. That's it for my vlog. Thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye! <laughs>